Meron sa atin dito dinala na Mio I. Bali hindi na siya umaandar, hatak-hatak na lang siya. At syempre ginawa natin dyan basic troubleshooting, at check natin yung compression, kung may kuryente yung spark plug, yan, na-check ko naman meron siya. Tapos itong kicker, bigla siyang lumambot. Bali kaya mo na nga siyang kamayin, yan, wala na talaga siyang compression. Kaya ang gagawin natin dito, babaklasin natin to at hahasain natin yung valvula. Ah, malamang siguro nakalangan to kasi nalusong daw to sa baha. Kaya yan, gagawin na natin yan. Bali ito ano, troubleshoot. Shooting pa rin tayo. Yung valve clearance, hindi naman siya tukod. Sobrang dumi na nung cover niya. Tapos itong throttle body, masyado nang madumi. Mukhang pinasukan ng tubig. Ha, ito na yung cylinder head. Bali, titesting natin siyang lagyan ng gasolina para ma-check natin yung leak, kung may leak talaga yung valvula. At dito sa exhaust, yan, malakas yung tulo niya. At dito rin sa intake, check natin yung ano. Uh, bali, gagamitan natin siya ng compressor.
Ito na lahat yung pyesa sa pangibabaw. Bali, ang gagawin na lang natin, mag, ano tayo, mag, maghahasa ng balbula, magbabalb lapping. Tatanggalin natin tong carbon. Lilinisin natin yan. Tapos, itong balbula, kung makikita nyo dito, yan, may kalang yan. Kaya talagang singaw na siya. Ito, nabuo na natin. Tapos na valve lapping na rin natin yan. Yan. Bago na yung valve seal. At bukas ikakabit na natin yan kasi inabutan tayo ng gabi. Ah, bali na ikabit ko muna pala yung cylinder head para bukas. Ito na lang yung lilinisin natin. Yun dito sa throttle body. At ito nga, pinapatuyo ko siya kasi pagbukas ko sobrang basa. Basang-basa siya at tumutulo pa yung tubig. Pero bago naman tong air filter niya. Ito nga pala kagabi, uh, punong-puno to ng putik. Bali, nilinis ko na siya kagabi pero ngayon lilinisin natin ulit para maalis pa yung mga nasa dulo na yan na lupa. Bali, may kasama na rin siyang buhangin.
At itong air cleaner ay natuyo na rin. Tapos ito, uh, nilinis ko na rin. Papatuyuin na lang. At siguro nito mas maganda nito ay aalisin ko na lang to para pag nagkatubig ay diretso na rin na tutulo. Ito kompleto na, buo na. At umaandar na rin yan. Pwede nang makuha to ng may-ari. At sinalangan natin dito sa Doctor Api para ma-check natin yung minor niya kung sakto lang o kulang pa. Medyo papainitin lang natin yan. Pero mamaya okay na yun.